Tayo po'y pinalad na makakausap ang mismong tagapagsalita ng Bureau of Jail Management and Penology na si Jail Superintendent Jayrex Bustinera. Superintendent Bustinera, good morning po. Johnny Bañez, live na po tayo sa D W I Z Aliw Channel twenty-three.
Yes, Sir John. Good morning po sa inyo at sa mga nakikinig sa inyong programa ngayong umaga.
Alright, maraming salamat po sa pagkakataon na mabigyan linaw at kasagutan ng ilan pong mga importanteng uh, katanungan kaugnay dito kay uh, Pastor Apollo Quiboloy. Uh, Sir Bustinera, kamusta na po? Ano po ang update sa lagay ni uh, Pastor Quiboloy?
Yes, Sir John. Um, nung Sabado po, bandang alas singko ng hapon, eh, dinala po siya sa Rizal Medical Center, R M C, sa Pasig City. Nilabas siya ng Pasig City Jail dahil sa nahirapan siyang huminga.
Mm-hmm.
At ito naman po ay abiso ng aming B J M P physician na dalhin na siya for emergency sa, sa, Pas-, sa R M C. So dinala nga po siya sa E R and then may initial diagnosis na community-acquired pneumonia. Uh, ngayon po, uh, after po doon, uh, nag-decide naman po yung attending physician sa R M C na ilipat siya sa isang hospital, uh, due to insufficient facilities daw po.
Mm-hmm. Alright.
So agad naman po dinala namin ito and then ngayon po nagpapagaling na, ginagamot na rin.
Alright, yung pong desisyon ng inyong uh, doktor sa B J M P, uh, sapat na po ba ito, uh, Superintendent Bustinera, para talagang ilabas siya? Wala po ba tayong sariling clinic, clinic man lang or parang uh, hospital kahit maliit sa mga piitan or sa pinakamalapit na tanggapan ng uh, B J M P, Superintendent Bustinera?
Lahat po, Sir John, ng mga jails natin ay may infirmary na tinatawag o clinic na binabantayan twenty-four seven ng ating mga nurses.
Apa. Mm-hmm.
Naka-supervise lang ating mga doctors virtually.
Mm-hmm.
Uh, usually, kailangan po talaga ng court order uh, kapag lalabas ng kulungan para pumunta magpa-check up.
Apa.
Kaya, kaya lang po ito sa B J M P policy, kapag life or death and emergency situation, kailangan, hindi na po kailangan ng court order.
Mm-hmm.
Uh, ilalabas na siya base sa rekomendasyon ng aming physician. At the same time, uh, pagka may time na po, kailangan nang ma-inform ang court. And in this case, Sabado po yun nangyari, wala rin pong pasok yung court nun.
Mm-hmm.
Monday po, first thing in the morning, na-inform ng warden natin sa Pasig ang court na dinala nga po for emergency.
Mm-hmm. So, uh, naka, ibinase po sa mismong uh, pagsusuri ng inyong doktor yung uh, pagiging emergency case nitong si uh, Pastor Quiboloy. Tama po, Superintendent Bustinera?
Yes, tama po. Opo.
Mm-hmm.
Assessment po ito ng doktor at sumusunod din po ang aming mga jail officers kung ano po rekomendasyon ng aming expert na doktor.
Mm-hmm. Tapos yun po namang desisyon na dalhin siya or ilipat from R M C sa isang pribadong ospital, yun naman pong mga doktor sa Rizal Medical ang uh, nag-decide, Superintendent.
Yes, correct, Sir John. Opo. Base po yun doon sa rekomendasyon ng attending physician niya sa R M C.
Mm. Opo. Ganito rin po ba ang proseso, Superintendent Bustinera? Marami po kasing nagtatanong eh. Ganito rin po ba ang proseso sa lahat ng preso kahit hindi uh, high profile ang uh, bilanggo, Superintendent?
Yes, ganun po ang proseso natin, sir. Yung R M C po ang nearest government hospital. Kaya po sa protocol ng B J M P, kapag emergency, to the nearest government hospital.
Mm-hmm.
At kung ano naman po ang ipapayo ng doktor, of course we have to follow the medical advice. Kaya po, ganun po yung nangyari. At lahat po ng preso ay ganyan din po ginagawa.
Alright. Mm. Opo, kasi hindi naman po natin maiiwasan na uh, yung uh, mga netizen eh, tumaas ang kilay at mag-question na baka quote-unquote eh, meron pong V I P treatment dahil uh, medyo mukhang uh, high profile at very important uh, person itong uh, si Pastor Quiboloy, Superintendent Bustinera. Paano niyo po ito ika nga hinaharap, yung mga ganitong uh, issue, uh, sir, with your indulgence?
Well, opo, naiintindihan po namin ng netizen at taong bayan na sa ganitong sentimiento. At makakaasa naman po sila sa parte ng B J M P talaga, wala po tayong V I P treatment. Protocol po talaga ito sa lahat ng nakakulong.
Mm-hmm.
Kahit naman po sino, basta may emergency case, kailangan isugod sa emergency department sa nearest government hospital. At ito talaga ay protocol lamang po.
Mm-hmm.
E kung may V I P treatment at kailangang i-hospital confinement o custody, eh, sana matagal na po.
Mm-hmm.
Kaya lang ito po talaga ay, uh, may mga magpapatunay, may pagpapatunay naman po mga dokumento dito at ang diagnosis, mga laboratory test niya talaga pong, uh, community-acquired pneumonia ito at emergency case.
Mm-hmm. Opo. Yung, ano po ang pagkaka-explica sa inyo, kung na-explain man sa inyo ng mga doktor, yung ibig sabihin po nitong community-acquired pneumonia na ito, Superintendent Bustinera, sir?
Ang explanation lang po sa amin ng aming doktor, hiningi po din kasi namin yung report is una po yung sintomas niya talagang nahihirapan huminga.
Mm-hmm.
Pangalawa po ay yung diagnosis talaga na pneumonia at ito po ay doon nga po galing sa ating kulungan doon. At chinecheck naman na po natin kung mayroon pang ibang mga may ganong sintomas din.
Mm-hmm. Posibleng nahawa po siya, tama po ba?
Ah, posible po ito kasi po ah, halo-halo po sila doon, magkakasama sila, nasa one thousand five hundred na nakakulong sa maliit na set, na maliit na kulungan doon sa Pasig.
Mm-hmm. So pwedeng uh, masabi natin, Superintendent Bustinera, na kailangan ding Uh, i-check ang kalagayan ng mga kapwa niya detainee para malaman kung sino sa kanila ang may pneumonia rin. Tama po ba, sir?
Yes, tama po.
Mm-hmm.
Actually po, katatapos lang din po kasi noong T B mass screening, sa lahat din po yun ng mga nakakulong, kahit ordinaryong preso, nag-undergo ng x-ray.
Mm-hmm.
Doon po ngayon sa Pasig, kakatapos lang din po ng T B screening nila doon.
Mm-hmm.
So, lahat naman po chinecheck ngayon doon.
Apo. So, so nasunod po, base po yung unang uh, report na O mga ulat na hindi po siya naka-isolate sa iisang selda, kundi nakahalubilo po siya sa mga kapwa ordinaryong preso.
Hindi lang po kung sino-sino lang po.
Tama po, Superintendent Bustinera?
Tama po, wala na rin po kasing bakanting selda doon.
Mm-hmm. Okay.
Uh, halo-halo po sila talaga doon. At maging sa daily activities, eh, talagang nakakahalubilo niya yung ibang mga uh, P D L natin.
Mm-hmm.
Dahil wala naman na pong espasyo, isa lang din po ang activity area doon.
Opo. May gadget po ba siya at ang ibang preso, uh, Superintendent Bustinera? Allowed po silang magkaroon ng kahit cellphone man lang?
Uh, cellphone, bawal po yan sa ating polisiya.
Mm-hmm. Opo.
Uh, bawal rin po ang internet access, maliban na lang kung ito po ay about sa kanilang hearing na meron po tayo ngayon online conference o teleconferencing ng hearing. Doon lamang po sila nakakagamit ng internet at gadget.
Mm-hmm. So papaano po nagkakaroon ng komunikasyon ng isang partikular na preso sa kanilang mga abogado? Pinapadaan sa inyo, Superintendent?
Yes po, uh, usually po dumadalaw. In the case of uh, P D L Quiboloy, uh, dumadalaw ang kanyang lawyer.
Mm-hmm.
Uh, in some cases, meron po tayong idalaw na tinatawag na pwede ring mag-video call sa kanilang mga dalaw, ganun din sa kanilang mga abogado po.
Mm-hmm. Opo. Uh, darating ang panahon na Superintendent Bustinera, mag, uh, Marso, magiging tag-init, kayo na rin po ang nagbanggit na medyo crowded ang Pasig City Jail. Ano po ang mga preparation nyo para ika nga'y maiwasan yung mga nakahawang sakit o karamdaman, lalo na yung mga skin diseases at pigsa, uh, Superintendent Bustinera?
Yes sir, tama po yan. Uh, base sa ating experience sa nagdaang mga taon, ganyan nga po ang mga sakit tuwing tag-init.
Mm-hmm.
And as preparation po, last year pa lang po nag-early procurement na po, early procurement activity na ang B J M P, lalong-lalo sa N C R, para sa mga gamot at pangpaluna, panglunas sa mga summer-related disease. Kasi ngayon pong election, medyo limited po yung procurement natin.
Mm-hmm.
Kaya as early as twenty twenty, uh, fourth quarter of twenty twenty-four, eh, nag-early procurement na po ng mga gamot nila. Ganun din po, uh, may mga conduct na po tayong repair ng mga facilities para sa kanilang mga ventilation. So mahalaga din po yung ventilation bukod sa gamot.
Mm-hmm.
And of course, sir, uh, ganun din po, uh, bumaba ang ating congestion rate from twenty twenty-four. Uh, bumaba tayo from three twenty-seven to three hundred four. At kaya gusto natin nasa two hundred plus na lang by this year.
Mm-hmm. Opo.
So yan pong tatlo na yan, gamot, uh, uh, pag-repair ng mga ventilation, at the same time pagbaba ng mga populasyon natin, yun po yung gagawin namin para maibsan itong ganitong sitwasyon ngayong darating na summer.
Opo. Last few questions with your indulgence, Superintendent Bustinera. Kamusta naman po ang pagkain ni Pastor? Kapareho rin po ba ng pagkain ng mga ordinaryong preso dyan?
Yes, kapareho lang din po. Binibigyan po natin siya ng budget natin sa pagkain na luto na seventy pesos per day sa tatlong tat, pagtatatluhin kain po yun ng seventy pesos.
Mm-hmm. Opo.
Kaya lang po, base din sa aming report, allowed naman po kasi lahat ng P D L, eh, may mga parating din pong mga lutong pagkain galing sa kanyang dalaw, which is allowed naman sa policy.
Mm. Ah. So kahit po araw-araw magdala ng pagkain ng mga kamag-anak ng uh, mga preso, okay lang po, Superintendent?
Tama po.
Sa tuwing araw ng dalaw po, tuwing araw lang ng dalaw.
Ah, okay. Alright. Nasa inyo po ang pagkakataon, Superintendent Bustinera. Baka may karagdagan pa po kayong ah, mensahe sa ating mga kababayan. Go ahead, sir.
Yes, Sir John. Una, salamat sa opportunity, Sir John. And for this issue, Sir John, gusto lang namin linawin at i-assure ang ating mga kababayan na nasa B J M P custody pa rin si P D L uh, Apollo Quiboloy at nananatiling ang custody niya nakakulong pa rin kahit siya ay nasa ospital at ito ay may mahigpit na security protocols na ipinapatupad.
Mm-hmm.
At kapag naman po na, na, na binigyan abiso talaga na ibabalik, ibabalik ulit namin siya sa selda niya.
Mm-hmm. Alright. With that, sir, maraming maraming salamat. Mananatili pong bukas ang himpilang ito for update sa inyong hanay. Good morning, sir. Thank you.
Yes, Sir John. Good morning po.
Alright.
Mabuhay.
Yan po mga kabalitaan, kabalitaktakan, si Jail Superintendent Jayrex Bustinera, ang tagapagsalita po ng B J M P o Bureau of Jail Management and Penology.